Ang Oso at ang Dalawang Kambing.
Noong unang panahon, sa gitna ng masukal na kagubatan na may nakatirang dalawang kambing na sina Lino at Lala. Palagi silang magkasama at nagtutulungan. Sila ay ulila na dahil ang kanilang mga magulang ay maagang pumanaw. Kaya sila na lang dalawa ang nagdadamayan sa panahon na kailangan nilang isa't isa. Araw-araw gumigising ng maaga si Lino, ang kuya, upang maghanap ng pagkain. Si Lala, ang bunso, naman ay laging sumusunod kahit siya ay matatakutin, kahit mahirap, masaya pa rin silang dalawa basta magkasama. Ngunit hindi nila alam na may isang nilalang na matagal nang nagmamasid sa kanila, si Bruno, ang oso.
Me, halika na, Lala, mahaba-haba pa ang lalakbayin natin.
<laughs> Saan ba tayo pumunta, Kuya?
Me, sa palasyo ni Haring Lito dahil may ibibigay daw siya sa atin na pagkain.
<laughs> Ang bait niyo naman, Kuya. Sabik ko na po siyang makilala.
Sila ay naglakbay na patungo sa palasyo. Habang naglalakad sila, agad nakaramdam si Lala na parang may nakatingin sa kanila.
Kuya Lino, parang may nakatingin sa atin. Baka may mabangis na hayop dito.
Me, huwag lang mag-alala, kapatid. Basta't magkasama tayo, ligtas tayo. Lagi mong tatandaan yan.
Ngunit sa malayo, nakasilip mula sa mga puno ang isang malaking oso na si Bruno. Malalaki ang kanyang mga mata at kumakalam ang tiyan. Matagal na niyang pinaplano kung paano mahuhuli ang dalawang kambing.
Ang dalawang kambing na ito, tila malusog at masarap kainin. Pero kung sabay ko silang aatakihin, baka makatakas pa sila. Kailangan kong maging tuso.
Nag-isip ng masama si Bruno, plano niyang hulihin muna ang mas mahina at matatakuting si Lala upang mapilitan si Lino na sumuko. Ngunit hindi alam ni Bruno na may nakamasid din sa kanya ang malakas at matulunging kalabaw na si Berto.
Kuya, ang ganda ng tubig sa ilog. Pwede ba tayong uminom muna?
Me, sige, pero magmamadali tayo. Baka abutin tayo ng dilim.
Hahaha! Sa wakas, mga munting kambing, ngayon, hindi na kayo makakatakas.
Kuya, tulong!
Huwag kang lalapit sa kapatid ko, Bruno.
Bakit? Ano ang magagawa mo? Isa ka lang maliit na kambing. Ako ang hari ng kagubatan.
Me, Bruno, kung gusto mo kaming kainin, pag-isipan mo muna kung ubusin mo kami. Ngayon wala ka nang kakainin, bukas hindi ba't mas mabuti nang magkaroon ng kaibigan kaysa kalaban? Me.
Ha? Kaibigan? Hindi ko kailangan ng kaibigan. Ang kailangan ko ay pagkain.
Habang papalapit na si Bruno, biglang may malakas na yabag mula sa likuran. Dumating si Berto, ang malakas na kalabaw.
Hoy, Bruno! Hindi ka ba nahihiya? Inaapi mo ang dalawang walang laban na kambing?
Berto, ano ang ginagawa mo rito?
Ang ginawa ko ang pagtulong sa mga nangangailangan. Umalis ka na bago pa kita sagasaan.
Sa laki ni Bruno, natakot siya kay Berto, kaya agad itong tumakbo palayo.
Salamat po. Akala ko katapusan na namin.
Me. Oo, maraming salamat. Hindi namin kakayanin kung wala ka.
Walang anuman, saan ba punta niyo?
Me, sa palasyo ni Haring Lito dahil may ibibigay daw siya sa ating na pagkain.
Tara, ihahatid ko na kayo para kayo makapunta sa palasyo.
Maraming salamat po.
Hinatid ni Berto ang dalawang magkapatid para sila ay ligtas. Habang sila ay naglalakad, kinausap ni Berto ang dalawang magkapatid.
Kaibigan, huwag kayong matakot. Basta't nagkakaisa at nagtutulungan, walang oso o kahit sinong tuso ang mapakakapanakit sa inyo.
Me.
Oo, maraming salamat. Hindi namin kakayanin kung wala ka.
At kahit ako'y matatakutin, natutunan ko na hindi dapat sumuko. Salamat sa inyo po.
Sa wakas ay narating na nila ang palasyo ni Haring Lito. Sina Lino at Lala ay agad nagpapasalamat kay Berto.
Me, salamat po sa paghatid. Maaari ko po bang malaman ang iyong pangalan?
Walang anuman. Ako pala si Berto. Sige, uwi na ako. Paalam sa inyo.
Ang dalawang magkapatid ay pumasok na sa tarangkahan, sinalubong sila ni Haring Lito.
Maligayang pagdating, pasok kayo at kumain na. Alam kong malayo ang nilakbay niyo patungo rito.
Maraming salamat po.
Kamusta ang iyong paglalakbay?
Me, mahabang kwento po.
Ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa at pagtutulungan. Ang masama at sakim ay laging natatalo ng mabuti at nagkakaisa.